Miguel Padlan, ipagtatanggol ang ama sa kontrobersyang hiwalayan nila Kris Aquino. Miguel Lorenzo Padlan, anak ni Dr. Mike Padlan, ay nagsalita upang ipagtanggol ang reputasyon ng kanyang ama matapos ang pinag-uusapang hiwalayan nito kay TV host actress Kris Aquino. Nitong nakaraang weekend, nagbahagi si Kris ng isang mahabang Instagram post tungkol sa kanyang patuloy na laban sa sakit. Kasama sa kanyang pahayag ang tungkol sa kanilang hiwalayan ni Dr. M, na walang iba kundi si Dr. Mike Padlan, na isa ring doktor niya sa kanyang autoimmune diseases. Pagbubunyag ni Kris Aquino sa kanyang orihinal na Instagram post noong Marso 16, 2025, isiniwalat ni Kris na nakipaghiwalay sa kanya si Dr. Mike dahil nais daw nitong makapaglakbay at kumawala sa responsibilidad ng pag-aalaga sa kanya. Sinabi rin ni Kris na napagtanto niyang hindi siya kailanman tunay na minahal ng dating kasintahan. Ang katotohanan sa kanyang mga salita, “Iniwan kita dahil mahirap kang mahalin, sobrang sikip ng paligid,” isinalaysay ni Kris. Ayon pa sa kanya, patuloy na naningil si Dr. Mike ng professional fee kahit noong sila ay magkarelasyon na. Idinagdag din ni Kris na umano'y nagsasalita ito ng hindi maganda tungkol sa kanyang mga kaibigan at doktor na patuloy na nangangalaga sa kanya. Kalaunan, binago ni Kris ang kanyang post at tinanggal ang ilang bahagi ng kanyang pahayag tungkol kay Dr. Mike. Ngunit nanindigan pa rin siya na hindi siya nito tunay na minahal. Gayunpaman, inamin niya na habang magkasama sila, “I did feel safe” at wala siyang pagsisisi sa kanyang pagmamahal. Pagsasalita ni Miguel Padlan. Noong Marso 18, 2025, nag-post sa Facebook si Miguel Padlan, 23, isa sa apat na anak ni Dr. Mike, upang pabulaanan ang mga pahayag ni Kris. Pinamagatan niya ang kanyang post ng “A Son's Love and Truth: Defending My Father's Honor,” kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal at pagtatanggol sa kanyang ama laban sa mga maling akusasyon. “Ako ay anak ni Dr. Padlan at nagsasalita ako ngayon dahil mahal ko ang aking ama. Hindi ako maaaring manahimik habang patuloy ang pagkalat ng mga hindi totoong kwento tungkol sa kanya,” panimula ni Miguel. Hinimok niya ang publiko na ihinto ang pagpapakalat ng mga hindi makatarungan at mapanlinlang na impormasyon tungkol sa kanyang ama. Depensa sa pagmamahal ng ama kay Kris. Mariing itinanggi ni Miguel ang pahayag ni Kris na hindi siya minahal ng kanyang ama.
Ang katotohanan ay simple. Oh, naghiwalay ang aking ama at si Mama Kris dahil nawala ang spark sa kanilang relasyon. Ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi siya minahal ng aking ama. Tunay niya siyang minahal. Totoo ang kanilang relasyon at inalagaan niya si Mama Kris. Ngunit hindi palaging sapat ang pagmamahal para mapanatili ang isang relasyon habang buhay. Mga sakripisyo ni Dr. Mike, ibinahagi rin ni Miguel kung paano naapektuhan ang kanilang pamilya dahil sa relasyon ng kanyang ama kay Kris. “Ang pinakamasakit para sa akin ay noong sila ay magkasama, madalas naming maramdaman ng aking mga kapatid na parang napapabayaan kami. Palagi siyang bumibiyahe patungong Amerika upang makasama si Mama Kris. Ibinigay niya ang kanyang oras at enerhiya sa kanya, kahit pa kapalit nito ang kanyang sariling kapakanan.” Ibinunyag din ni Miguel na kahit nawalan ng pasyente at humina ang kita ng kanyang ama, mas pinili nitong makasama si Kris. Ngunit nilinaw niya na hindi kailanman humingi ng pera o regalo si Dr. Mike mula kay Kris. “My father never asked her for anything. He never begged for money or gifts. Ang mga kaibigan at pasyente ng aking ama ay nakakaalam kung sino talaga siya at kaya nilang patunayan ang kanyang kabutihang loob,” ani Miguel. Nagbigay rin siya ng mensahe para kay Kris. “Mahal ka namin, Mama Kris, at mahal din namin ang aming ama. Pamilya ay pamilya. Kaya ako narito upang suportahan ang aking ama at ipagtanggol ang aming pamilya. Ang tanging hinihiling namin ay huwag na siyang magpakalat ng mga kwentong hindi totoo.” Sa pagtatapos, pinagtibay ni Miguel na minahal ng kanyang ama si Kris, ngunit minsan, kahit gaano pa kalalim ang pagmamahalan, may mga relasyong hindi nakatakdang tumagal.